Cristine Reyes nagpahabol ng birthday greeting sa boyfriend niyang si Marco Gumabao. Inilagay niya sa caption, "Mahal ko yan, thirty na siya." Ito ay tila sagot ni Cristine sa pagkalat ng balita na hiwalay na raw sila ni Marco. Ang masayang selebrasyon sana ng thirtieth birthday ng aktor na si Marco Gumabao ay sinabayan ng malungkot na balita na di umano ay hiwalay na sila ng girlfriend niyang si Cristine Reyes. Bukod sa hindi sila nakitang magkasama sa birthday party ni Marco ay dineactivate pa ni Cristine ang kanyang Instagram account. August fourteen ang ika-thirtieth birthday ng aktor na si Marco Gumabao at sa Instagram ay naglabas siya ng nararamdaman. Anya sa Instagram post, "Not so dirty thirty. Grabe, parang kailan lang twenty-nine pa lang ako. Ngayon, thirty years old na. Of course, I wanna thank God for all the blessings that He has given me. Also, all the trials, hardships, and lessons that came in my life, because that's what made me to the man I am today." Sa mga litratong naibahagi during Marco's thirtieth birthday party ay makikita na present ang pinsan niyang aktres din na si Barbie Imperial, ang kanyang mga kapatid at iba pang pinsan. Binati rin ni Barbie si Marco, caption niya sa picture nilang dalawa, "Happy birthday, Kazo." Pero ang love of his life na si Cristine Reyes ay no-show sa party. Bukod sa missing in action ito ay hindi rin makita ang kanyang Instagram account dahil deactivated ito sa kasalukuyan. Marami ang nagpadala ng mensahe kay Marco at ang iba ay nagtatanong kung bakit wala si Cristine sa party. Habang ang iba ay nanghihinayang kung totoo man na break na sila. Dahil kamakailan lang ay sabay pa silang nagpabaptize bilang Christian at tila ay very committed na sila sa kanilang relasyon. Matatanda ang last birthday ni Marco ay magkasama sila ni Cristine na sinelebrate iyon. Ipinagluto pa siya nito ng paborito niyang ulam na kare-kare. Kaya nababahala ang fans na baka sila na ang tinutukoy sa blind item nitong nakaraan na panibagong showbiz couple na hiwalay na rin. Ang latest social media shared photo nina Marco at Cristine sa Instagram ni Marco ay noong July twenty-nine, bago sila pumunta sa Can-Avid Town Fiesta twenty twenty-four. Wish ng maraming fans na sana hindi totoong balita na silang dalawa ni Cristine ang pinakabagong showbiz couple na naghiwalay ngayong taon. Kaya naman makalipas ang actual birthday ni Marco nitong August fifteen, Thursday, kung kailan kumakalat ng balita na hiwalay na silang dalawa ay naglabas ng pahabol sweet birthday message si Cristine kay Marco na siya namang nagpakalma sa marami nilang fans.